Magandang buhay guys at mga katindera. For today's video, ayan, at kami inyong samahan sa aming gagawin pamimili na naman. Hello guys, good morning. Andito na naman ako sa... Ayan guys, dito na ulit kami sa aming pamilihan. So ayan, dito kami ngayon. Kasama ko ay si Bossing. Teka, ako'y mag-aano na. Mag-ngunguha. Basta. So guys, mamaya na lang ulit. Ako ay mamimili muna ng aking mga bibilhin. Hindi ako makapamili. So, ayun lang muna ang update. Ayan. Bye-bye! So, ayun nga ho, ako ay nag-stop muna ng aking pagbibideo at ngayon nga ho, si Bossing ang aking pinakukuha. Kaya ayan, tamang video na naman ho ako ng kaunti laang diyan. Dahil nga ho, wala na naman akong pampatulog ng mga customer ko. Kaya ayan, ako'y namili muna ng kaunti. Sabi ko nga kay Bossing, ako muna ay magbibideo habang ikaw ay nakuha ng mga pampatulog ng ating mga customer. Charot. Mabuti na lamang at itong aking bossing ay lagi nang nasama sa aking pamimili. At talaga naman kung ako lang mag-isa ay kahirap-hirap namang mamili. Kahit man lamang tagatulak ng cart ay di ako'y mayroong kasama diyan. Charot. Medyo maaga nga ho kaming namili at gawa nga ho kung saan ay may cut off daw ho ang deliver. Ay noong mga oras na iyan, ay gusto ko nga ho magpa-deliver ng aking mga pinamiling ito. Dahil nga ho, ang aming sasakyan ay motor laang, ay di hindi naman ho magkakasya itong aking mga bibilhing ito. Dahil pag ikaw may namili dito at lumampas ka sa minimum, ay talaga namang ikaw ay libreng sakay na guys. Ay mali pala, dati pala yun guys. Hindi ka na pala pwedeng sumabay diyan guys, kundi ang mga paninda na lamang ang i-deliver sa iyo. Yan nga ngayon ang bagong patakaran ng grocery na ito, kaya sabi ko'y patay. Ako'y nagpaiwan pa ng diyan kay Bossing. So ito guys, ay babalik kasi papalitan ko ito. Dahil medyo baka may butas sa loob oh. 'Di ba? Sayang naman kung may butas. So ito, hanap tayo ng okay. So ayan na guys. 'Di ba? Sana lang magkasya yung pera ko. Charot. <laughs> Ayan. Hirap din. Ayan. So ayan guys. Dahil busy sila, hindi sila nakatingin, picture natin. So ayan guys, tuloy. Medyo mahaba-haba na to.
Si Bossing ang busy sa pagka-cash. Halos isang buwan akong hindi namili ng maramihan. Tapos, namimili ako konti-konti lang. Kaya ayan, tambak na naman. Yan ang aking katulong. Aking kasama, ang aking dicer na bago. Akin. Hindi naman akin siya. Mabait na dicer. Charot. At yan ang cashier. So, ayun lang guys. Bye-bye.
Ay di yun na nga ho, tapos na ang aming papunch ngayon. Yan, bayaran na nga ho ang ating ginagawa. Sabi ko nga dito sa cashier, yung kakong ilang linggo kong pinagputahan, charot, ay iyan, ibabayad ko na sa aking mga panamiling iyan. Kahit naman guys, nauubos yung aking mga pinaghirapan, nakakatuwa naman at talaga naman sulit ang aking pamimili ng aking mga paninda. At dahil tapos na rin ako sa aking pagbabayad, ay di iyan, nakaparada na ang aking mga pinamili. So ayan ho lahat guys, ang aking pinamili sa loob ho ng halos kulang-kulang isang buwan hindi ako namili. So ayun na nga ho, di tapos na. Ngayon nga ho, dahil sabi nga ho nitong ang driver ay bawal nga ho sumabay na sa pagde-deliver. Kaya ang sinabi ho sa akin, ako muna pumunta sa may Save More at doon ako mag-antay at doon daw ho nila ako isasakay. Kaya ayan, ako muna'y dumaan dito sa loob at bumili ng merienda namin na turon. Masarap kasi dito guys ang turon, kaya dito kami nabili. At yun lang for today's video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!